Good morning po sa inyo lahat at ayan po, inayos ko po yung mga halaman ko. Ito daw po ay ano, serpenti. Ay, Joy, ano to? Serpentina ba to? Hindi, no? Ano, insulin. Hindi ko alam. Basta, nam- namumulaklak pala yan, guys. Comment nga kayo kung ano ba to. Alam ko na insulin. Insulin, eh, no? Kinakain ko daw po kasi yan. So, ayan po yung mga halaman ko. At nakita nyo po, grabe, ang daming mga insekto po ngayon. So, kailangan natin i-revive yung iba. So, ayan. Ah, yung iba po pinasok ko sa loob ng halaman, yung mga golden pothos. Ayan, pinasok sa loob lang para lang po matapos yung season ng ganito. Kasi hindi ko naman po ma-sprayan. Kasi ini-sprayan po talaga yan. Ayan po, yan yung mga golden pothos po. Talagang inubos. Pero ito, ayan, mukhang ayaw eh. Ayaw nila eh. Kaya yan talaga ang dumami. So ayan po, oh. Inubos nila yan, oh. So ayan po mga begonia, may mga bago pa po ako. Ewan ko, nasasarapan yata dyan yung mga insekto. Ito rin po, oh, mayabong na. So ito po yung mga golden pothos na pinasok ko po sa loob ng bahay para po mas- masurvive. Kasi talaga naman po, naubos po yung mga dahon na yan eh. Makikita nyo po may mga ano pa, may mga sirang dahon pa, oh, ayan, oh. So yan po, pinasok muna natin sa loob ng bahay. Eh, mamamatay na rin to, dilaw na, oh, hinog na. So ganyan lang naman talagang mga naghahalaman. Kasi hindi ko naman po ma-sprayan pa, lagi po kasi ako wala dito sa bahay. Ito rin po, pinasok ko sa loob ng bahay. So ayan. Ito hindi rin po ito masyadong kinakain ng insekto. Ayan. Kaya po from time to time, pag wala po kami dito, pinapasok ko. Tapos inilalabas ko rin po ito.